Abot yan. Uy. City mga bossing, oh. Kung walang pwedeng itago yung bubong mga boss, oh. Oh, anong klaseng motor to? What's up mga boss? Ayun, nandito na tayo sa Sumulong Highway at may nag may nakapag-overtake sa atin, you know. Classic bike. Pero mabilis-bilis na tayo mga... Ay, pero chill yung takbo niya mga boss. Um, try nating habulin. Classic bike na yan mga boss. Ang ganda. Classic bike! Yan. Medyo mahabol natin mga boss. Pero yung motor ko mga boss, di ko alam kung clutch yung sira nito o palitin na ng lining to mga boss. Wala na. Di na, di na mo arangkada. Ayan mga boss. Uy, lumusot. Bumilis yung takbo niya mga bossing. Paano natin mahabol si number five? Chill ka lang boss. Gusto namin madikitan yung motor mo boss. Gusto namin makita anong klase motor yung klase mo boss. Kasi pag maging mayaman ako boss, bibili din ako niyan. Charge! Kasi mga boss, nangarap ako ng big bike. Charge, nangarap lang naman kahit hindi matupad. Hindi naman bawal mangarap eh. Pero yung idol ko talaga ng big bike, yung mga ninja mga bossing. Pero ang problema ko dyan, ang problema ko dyan, abot ko kaya? Ah, yan ang pinaka big, big question dyan. Kay question mark. Abot ko kaya? Pag mga classic-classic lang, abot yan. Uy. Puting galik na yan. Akala ko pupunta sa kabilang daan eh. Akala ko pupunta sa dito eh. Mababangga kita brad. Si sniper pa naman siya. Sniper. Pump belt mga bossing. Tapos sa kabila, sa kanan yung pump belt mga boss. Hindi ko madikitan ah. Tricycle. Ito oh. Mga ganun tao na to lumiko eh. Gusto ko kainin yung kabilang daan. Bakit naman ganun? Malalaki yung mga kuwan. Dito ako sa kabila. Dito tayo mga bossing. Dumito din siya eh. Paano ko madikitan yung... Oh, gusto kong dikitan. Gusto ko ako yung kasunod. Dito tayo. Overtakean natin tong... Ayan na, masundan ko na. Walang plate number tong motor na to.
Kaya, kaya, kaya. Parang gusto niyang, parang alanganin ah. Huwag mong ipilit, huwag mong ipilit. Huwag mong ipilit. Diba? Huwag natin ipilit. Sunod-sunod lang tayo dito mga bossing. Uy, umarangkada na mga boss. Doon sa may trapa na mga boss. Doon sa may Robinson siya mga boss. Sa may crossing mga boss. Doon, pag hindi go doon, habol natin yan mga bossing. Kaya dito, habol na talaga siya. Oh, oh, may G T pa mga bossing. Itong motor na to mga bossing, oh. Anong klaseng motor to? May G T pa mga bossing. So dalawa yung kasabayan natin yung mga mga boss na magagandang dilag. Two wheels in four wheels. At G T na ditanggal ang kuan, bubong. Putik pump belt sa kabila dito. Yan oh, G T mga bossing oh. Kung walang pwedeng itago yung bubong mga boss oh. Yun oh, puting-puti. Ay, mo. Di rin dahan-dahan lang si kuya kasi may bata pala. Dahan-dahan lang tayo, kuys. So nga lang, huwag kang harang din kuya. Grabe ka naman kuya eh. Paano ko mauna, paano ko ito maunahan kung paano ako makadikit dito? Yan, diretso tayo. Di ko pa na, okay. Di ko pa naaninag yung gilid niya mga bossing. Dito, dito, maaninag ko na yan. Ayun, oh. Oh, anong klaseng motor to? Harley Davidson mga bossing. Kaya pala, Harley pala ito mga bossing. Harley. Harley, Harley. Pero ba't wala siyang plate number mga boss? Ibig sabihin, bagong-bago pa siya. Harley mga boss. Ayan, umovertake na si... Maunahan tayo niya mga boss. Kasi mabilis yan eh. Mabilis yan. Mabilis yan siya. Huwag kang ganun. Agoy, naguna. Agoy. Agoy, madikit na tayo nun mga bossing. Agoy, madikitan tayo nitong Harley Davidson ngayon mga boss. Ayan na si Harley Davidson mga bossing. Oo. Uy, diretso ba si bossing? Diretso. Abot na abot ko yan talaga ba? Mga ganyan lang motor, mga classic na lang ako mga boss. Siguradong abot ko pa yan. Abot na abot ko sa paa yan mga bossing.
Hindi ako mamamroblema talaga dyan. Ang laki pa naman ng gulong. Pero abot na abot ko yun. Kaso ayun lang mga boss. Dumaan na siya sa kabila, dumiretso na siya.